Home service po tayo ngayon, mga ka-repairman. So, ang gagawin natin ay spin dryer. So, ang sabi ni Tumer ay umiikot naman yung motor, no? Pero hindi lumalabas yung tubig kahit nakababa yung hose, syempre. So, ganito, mga ka-repairman, no? Yung dryer, diretso po yung labas ng tubig yan kahit na hindi mo i-drain selector. Okay, so bali ganito lang gagawin natin, mga ka-repairman, kapag ayaw lumabas ng tubig, no? So kita nyo, no? Hindi ko pa tinitignan, pero meron na akong dalang alambre. Ayan, no? So prepare na tayo, mga ka-repairman, no? Mas matagal na tayo gumagawa. Alam na yung mga problema ganito, no? So knowledge po itong ating ginagawa. Yan, no? So bali i-check natin yung kanyang drain, no? Yung drain kung minsan may nakabara. Ayan, no? So hindi ko nakabukas yung ilaw ng flashlight pero may tubig po yan, no? May tubig yung loob. So eto, mga ka-repairman, no? May tubig yung loob niya. I-check lang natin. Ito, flashlight, no? Ayan. Kung makikita po, may tubig yung loob. Ayan, check natin. Yan, mga ka-repairman, kita ba? May tubig yung loob. Ayan, no? Yan, no? May tubig yung loob. So, bali yung drain ang susungkitin natin, no? Usually, may barado yan. May medyas, underwear, nakapasok sa loob. Yan, no? So, siguro, marami nagtataka sa inyo. Hindi ko pa tinitignan, pero alam ko na yung problema, no? So, knowledge po yan, mga ka-repairman, no? Knowledge ang binabayaran dyan, hindi po oras, okay? So, yan, alambre. Boss, pakihawakan, boss. Ayan, ah. Ayan, no? Yung may-ari, no? Pa-handle ng cellphone, yun. Para masungkit natin. Eto, mga ka-repairman, no? So, tingnan nyo, lumalabas na yung tubig dyan. Ayan, no? So, lumalabas na yung tubig. Ayan, no? Umaagos na. Yan po, eh, galing sa dryer, no? So, i-check pa natin kung meron pa. So, medyas po nakuha natin, no? Okay, partida. Hindi po natin natitignan yan. Okay, open na. Ibig sabihin, wala nang bara. Check natin, paikot. Yon. Wala nang bara, mga ka-repairman, no? Kapag may tubig yung dryer na hindi nagdi-drain, no? Or nag-i-stuck yung tubig, so ibig sabihin, barado po. Okay, subukan natin. Lagyan natin ng tubig. Yan, lagyan natin ng tubig, mga ka-repairman, no? So, <laughs> ayan, subukan natin.
Sa inyo, madam.
Automatic, ya? Automatic. Sa Samsung, automatic. O, sa Samsung. Gearbox yung balo ko ito. Yan, pag binuhusan yan, diretsong labas, mga ka-repairman. Dahil ito yung nakabara niya, no? Ayan, no? Okay na, mga ka-repairman, no? So,